Ang biyahe sa kalsada man o sa buhay, may times maliligaw talaga tayo at hindi natin alam kung saan tayo papunta. Kaya kailangan tutok sa pagmamaneho at iwasan ng distractions. It's also important that we buckle up because there will be bumps on the road. It's not an easy road. There will be detours, may mga konting delays or abala. Kaya kailangan matuto tayong pumreno at bumusina. Kailangan mong magbaon ng pasensya, milya-milyang pasensya. Para rin yung mga issue ng bayan natin these days, kailangan natin pagtuunan ng pansin, pag-usapan, pagnilayan, maghanap ng solusyon sa mga problema na ikinakaharap ng bayan. Kaya ginawa namin ang series na ito where we discuss big issues in short drives. Oy, nakarami-rami rin tayo ng mga pasahero ah. Kailangan tayo ay makialam, mangialam,
Makiisa, makialam, makilahok.
Makilahok, diba?
Yung bigas, yun yung pinaka-importanteng tutukan kasi ang laki nga ng role niya sa inflation. So anumang polisiya ng gobyerno na maaring makatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas ay malaking tulong para hindi ganun kalaki yung inflation.
We elect celebrities.
Oo.
<laughs> At ang nagdadala talaga sa kanila ay dahil name recall.
Marami-rami sila, di ba? Name recall.
Yeah, very personality oriented din kasi ang ating politika eh.
Yes.
Kailangan nila yung jeep, bus, maayos na MRT, busway. But ngunit hindi binibigyan ng pera ng gobyerno. So budget allocation is another thing.
Maganda sila tingnan, kailangan meron silang talent, marunong silang umarte. Pero ngayon, no, iba na yung koneksyon na hinahanap ng mga fans.
Sa eskwelahan at saka sa mga training tungkol sa fact-checking, madalas naming sinasabi na hindi yan totoo hanggat di mo napapanood yung video. Pero ngayon, iba na. Hindi mo na pwedeng sabihin, maniwala ka sa video kasi kahit video, eh, pwede ring mamanipula na pala.
After love, after love, after love. <laughs> Second voice yan. Yes, of course. My gosh. Meron at meron. May buhay, kahit ano pang dulo ng love, no? Kung ito ay sa kasawian or ito ay kaligayahan, may life after love. Ang importante dito ay kasi nagmahal ka.
Marami tayong mga natutunan na insights mula sa ating mga eksperto. At naalala ninyo yung mga pit stop na ginawa natin? Isa sa pinaka-memorable para sa akin ay yung Palengke Challenge.
Prof, ito ang ating checklist ng adobo.
Okay.
Ideally, sana mahit natin yung goal. Marami din tayo mga pinag-usapan ha. Kunwari na lang yung sa ChaCha or Charter Change, threats and benefits of Artificial Intelligence or AI. Pinag-usapan din natin ang malalang issue ng traffic. At dito natin kinakailangan na makinig sa mga eksperto dahil sila ang mas may kapasidad sa kaalaman kung ano yung mga solusyon na pwedeng maibigay nila sa mga problemang ito. Siyempre, hindi rin tayo magpapahuli sa pop culture. That was fun, yet also enlightening. Ano ba ang mga natutunan ko bilang inyong DesignatedDriver? Focus na kahit meron kang ini-interview, meron kang kinakausap, importante na you have your eyes on the road but at the same time, multitasking. Pangalawa is, marami pa akong mga bagay na mas kailangan pang matutunan dahil kahit isa akong content creator, inaamin ko may mga issue din ako na mas kailangan pang magkaroon ng kalinawan. Pangatlo dyan, eh yung pagbibigay ng halaga doon sa eksperto, no? Na pinapahalagahan natin yung insights and yung knowledge na ibinabahagi nila sa ating mga episodes, yung oras nila, yung kanilang expertise.
Ibig sabihin nun, kung meron kang ₱100 noong nakaraang August, so August 2023, tumaas daw yung presyo ng mga bilihin on average ng 3.3%.
Oo.
Sana nag-enjoy kayo sa ating biyahe. Muli, ako po si Macoy Dubs, ang inyong DesignatedDriver. Sana meron ulit tayong susunod na biyahe. Pero sa ngayon, mag-park muna tayo. Hanggang sa muli.